Hello, what's up? Good morning. Welcome to my YouTube channel. This is Kuya Bong Davao from Davao City. So today, mga sir, kukunin na natin yung pinakaasam-asam natin na motor. Ito ang NMAX, no? Standard version. So dito tayo sa may kasa ng Motor Trade. Ayan, so nakita natin si Migo, nilalagyan na ng battery para mag-function na ang ating NMAX. Ganda ng NMAX standard. So sa mga hindi pa naka NMAX mga boss, napakasulit, napakaganda mga boss. Lalo na yung TechMax nila na nilabas. Pero para sa akin, okay na tong standard mga boss. And ito lang din yung kasya sa budget, no? So installment po ito mga boss, hindi po ito cash. So meron silang down payment na 14,500. So monthly mo niyan is around 7K. So may rebate sila. So 6 plus na lang ang kanilang monthly mga boss. Ito yung pinaka chief mechanic ng Motor Trade dito sa amin banda, no? Ayan, nilalagyan na ng side mirror. So shout out sa mechanic si Migo Jeto. Ganda ng NMAX mga boss. Ayan. So kakabalik ko lang sa vlog mga boss, no? Kakabalik ko lang sa YouTube channel natin for this kind of vlog kasi matagal tayong walang motor. So eto, kumuha na ako ng motor para balik vlogging na tayo mga boss. Ayan, so sinauli ko muna yung sasakyan mga boss. Ayan, commute na lang po tayo para makuha na natin yung motor natin kasi release na po today yung NMAX. Ayan, so nag-explain na po si ma'am about sa installment. Tapos na ako mag-sign. Ayan, so nag-function na yung NMAX mga boss. Ang ganda. Ang ganda ng kanyang dashboard panel na, no? Hindi katulad nung V2. Ayan, so kukunin na natin yung plastic na nakabalot sa may windshield niya. So iba na yung forma ng mga windshield no mga boss. So ayan, yung tatlong tao na yan mga boss. Kasama ko yan dati sa work. So shout out, no, kay Patrick, kay Andot, yan sa mechanic natin, si Jeto. Ayan, so ako na yung kumuha ng plastic. Siyempre sa atin yung motor, so tayo magbe-break in yan. <laughs> Alright mga boss. So sa mga gusto ng mga NMAX, kumuha na kayo ng NMAX mga boss. Lupit ng NMAX mga boss, tsaka komportableng mag-drive. Tsaka yung sa back ride, tsaka yung sa ano, yung sa upuan, iba na yung pormahan din, no? Hindi na katulad ng version 2.
Yun lang yung mga something binago. Tsaka yung suspension sa likod. Napakaganda mga boss. Ayan mga boss. Yan, nakaandar yan mga boss. Walk around natin mga boss. Pansin nyo mga boss, iba na yung headlight, ang pormahan, no? Masungit na yung forma mga boss, astig. Tsaka yung high niya, projector niya, malakas na yung ilaw. Yan, ito yung hazard mga boss. Astig ng kanyang ilaw mga boss. Hazard sa likod. Yan. So nasa ilalim na, no. Iba na yung forma ng taillight din niya. So ayan mga boss, maraming maraming salamat sa panonood ng video. Re-review natin to by next day siguro mga boss, pag bakante tayo. Ayan, thank you and God bless.